Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Motorstar, Dinalupihan, Bataan Branch para dito sa bagong nilabas nila sa Easyride 150P na FI. Ayan, makikita natin yung kanyang FI. Sa mga naghahanap ng maxi scooter na affordable at matipid na sa gas dahil FI na. So dito lang yan sa Motorstar. So abangan natin to, stay tuned tayo.
Nokskie Vlog.
Ayan, magandang araw mga kapatid. Andito tayo ngayon sa Motorstar, Dinalupihan, Bataan. Ayan, dito tayo nakakita ng bagong labas ng Motorstar, itong Easyride 150P. May nakasulat na dito na FI. Then yung kanyang gilid naman ito, Easyride 150P. Then itong unit na to, may kukuha na, kaya nakalagay na yung previous na helmet. Then umaandar na rin. Yan o, umaandar na yung makina niya. Ayan, marinig niyo yung tunog. Ayan o. Then yung panel niya, ito naman. Ayan o. Ayan yung RPM gauge, then yung speedometer, odometer niya. Then may battery volts din, tapos yung oras, tsaka yung fuel gauge, ito. Kasi yan, nagbi-blink din yung kanyang gasoline dito dahil kokonti lang yung laman, no? Ayan. Pakinggan natin yung tunog. Ayan, oh. Sumiilaw din yung kanyang susi, ano, ang ganda, oh. Tapos yung fuel niya, dito na rin bubuksan yan, no? Susi niya, ito. Tapos yung fuel tank niya, no? Ayan, tapos napakaganda ng handle. So halos same naman dun sa carb type nila. Ang pinag-iba lang talaga dito yung kanyang fuel system, naging FI na. Kaya mas matipid na sa gasolina to. Kulay red, oh. So dito lang yan sa Motorstar, Dinalupihan, Bataan. Marami kayong makukuhang unit na Easyride 150P. Ayan, oh, napakaganda na ng decals din ito. Simple na lang. Tapos may visor na rin. Ayan, oh. Mas kagandahan niya, naka-naked handlebar.
Ganda ng pagka-red niya, no? Tapos, meron pa rin siyang kickstarter. Hindi pa rin inalis yun, no? Hindi katulad ng iba na wala na siyang kickstarter. Then yung side stand, tingnan natin. Ordinary lang, wala siyang kill switch dito sa side stand, no? Ayan. Pero dito meron siyang kill switch. Ayan, kill switch, tapos bukasan at patayan ng ilaw, meron. Then yung electric starter, sa kabila, meron siyang passing light. Ayan, tapos ang high and low, busina, tsaka yung turn signal light switch niya. Then preno, harap at sa likod, parehong disc brake. Ayan, oh. Disc brake niya sa likod. Ang ganda. Single pot caliper na malaki. Then sa harap, ito. Ayan, oh. Laki ng disc brake. Then, naka dual pot caliper naman dito sa harapan. Yan, ang ganda ng design ng kanyang caliper. Tapos sa telescopic niya, ito ang ganda rin, oh. Kulay dark gray, no? Yan. Tsaka sa headlight, naka-projector lamp, bali apat, kabilaan. Then may mga park light siya rito. Ayan, oh. May ilaw yan pagka nakabukas. Pati dito, meron yan. Ganda ng mukha, ang lapad. Tapos napaka-bulky niya. Ayan, oh. So, ayan. Ang kanyang price, ito, yung FI, ito, Easyride 150P, SRP 71,000, COD cash 67, down payment 5,350, 12 months 7,370, 24 months 4,559, then 36 months 3,623. At 400 na daw po yata yung rebate nito, sir, no? Dito, yun. So may nakalagay pa ditong 300 pero hindi na po yan. Ito na, 400 na yung rebate kahit na dito kayo magbayad sa office. Yan, may available silang Easyride 150P. Itong kulay blue, white, saka black. Ayan, punta na kayo dito sa Motorstar. Marami silang unit na available dito na Easyride 150P Fi. Ganon din yung carb type nila. Kung gusto niyo naman ng carb type, meron pa rin sila doon. Ayun. No?